Iyo.
Tawag mo si motor, madali.
Iyo. Ano yan?
Iyo.
Ano yan? Peace.
Ay.
Peace yan, peace.
Iyo akin.
Oh.
Peace in order.
Yung bolo, ipagilo mo. Ay. Ano sa ato, sa ato?
Ano man sa inda?
Sige na, yan, dara ni saro.
Ha? Oh. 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 Oh, saro, saro ka mo.
Oo.
Oo.
Yun lang, yun lang, udah padra. Mana?
Mayo na.
Ah.
Oh.
Para sabi na eh.
Oh. Oh, pakilo na, pakilo.
Amo ha.
Ay.
Ayan doa. Ha?
Sa akin, tilapia sa akin.
Mga ni? Yan, dalawa ba? Bitan mo na lang?
Ha?
Nandua ka ba ulo ba?
Abo, sa inyo ng baulo.
Oh, sige.
Sige, isa ka mo. Oh, pa isa oh, sarot na lang. Ah, sa akin yung isang tilapia doon ah. Oh, mayo na. O, siran nyo yung, bigyan nyo yung iba.
Ah, tama tama ini.
Oh.
Sa imo dul, mayo dul.
Ako hindi na bababa. Kaba na doon.
Ha?
Tawag sa imo dul, paulo dul. Oh, sa imo na di ang dakula di. Oh, dul oh, sa imo na dul.
Isa mo.
Eh, ya, ano ko ni?
Ha?
Hindi na sa pinsan ko.
Ah, magkasama kayo.
Dul, sa imo na dul.
Oh.
Espada. Mataga ka kayan.
Dawa mayo na pangulam.
Bagay, binigyan ka na, di ba? Isay.
Mataga, mataga ka kayan espada na yan.
Binigyan na yan, isa.
Ay, mapatar pa naman. Dai, sa pati mo sa, sa kanto sa may munisipyo. Maglako-lako ka pa duman. Ta, malako-lako man ako. Ayo.
Espada raw, espada.
Ayan, kaya gumayo kitang motor.
Espada, bagay din. Kayo di yan, mangingi kayo, kayo di.
Dol, sa imo na yan, Dol, ah.
Oh, piya, may popcorn.
Kung bago ta ka lang pinsan, di kakakaon ka yan. Ay. Iya kaya ang gwapo kong pinsan eh.
Woo!
Ay.
Ah.
Baliktad ang pinsan.
Doa lang. Ha? Ha? Ah, dahil nga nagsabat. Oh, yung kamo pila. Ha?
Jackpot.
Ah, wala, gamay ra mo na.
Tama-tama lang, no?
Oh, tama lang. Di pa na jackpot. Oh, guys, shout out Bogoy. Bogi. Oh.
Jackpot.
Sige, pare. Sige. Maski.
Uy. Chu.
Yee.
Oh, oh.
Yee.
Oh, hindi.
Yee. Ah.
Jackpot!
Ha!
Basta!
Guys, di na ako inubo.
Ah, ina-ina mo
<laughs>
Ayos na.
talaga.
Ayos na. Oops, yung tuna natin, ilang kilo yan.
Tuna.
Medyo malaki-laki yan.
Ano ka doon? Ido mas may itong tindahan.
Ay.
eleven three.
Onse tres. Onse tres.
Tuna.
Day, madiskarte ko motor ko may madiskarte ko motor ko. Basta
eleven point three.
paribo ka.
Dulyasan.
Subago pa po si B C D. Namilan?
Sino man ang una ini?
Ay, ini ba? Ay,
Ah.
Naga, nagagad na ko rin kuyan, mayo man na dara.
Salamat. Ito gwapo mo.
ay, pa, salamat. Nangalo ano? Nangalo pa ba?
Nagagad ako ning kuyan.
Hindi ka ma.
Mayo man na dara.
Nya bagay.
Ano mali mali pa man yan, bal?
Ah.
Ay, okay pa man.
Kain pa lang kayo din eh.
Oo, okay pa.
Okay pa.
Kasarampa lang.
Yeah. Sabi ko, oh, doon na sinda, mapabaga sabi ko, kuyan.
Pundahan. Op, ya.
Alam ko lang po karang aldo ko lang.
Yung magirari.
Game.
Sa tres. Di size tres.
Mayo, patay.
Patay.
Yes.
Dos lang.
Dos lang.
Ah, dos, dos.
Sige, tugot.
Patay man.
Dos. <laughs>
Buhay-buhayon mo lang ano, ba ano ba?
Dapat niya buhay-buhay yun eh.
Eh, dapat buhay-buhay. Iya po, salamat.
Pagkape na muna lugod ka mo.
Ano yung makape po kayo?
Na lang ano.
Ano, may puti mo. Tapos,
Lakol ka.
Barangay, barangay.
Barangay dara mo ngayon?
oo.
Ay, nakad nakadagan po sa Manoy Bugoy, oh.
Kuwan na sa ko, twenty-four.
twenty-four yung mga bad. Wa man nimo otro hatong gatos nimo.
Wasig. Ugma.
Ugma.
Tambal ka.
<laughs>
Say ka mo. Diyan lang ko iba. Tama? Opo.
Yes.
Oo. quince sais.
Yan, gamitin ko nga ginamit ko nga.
Hmm.
quince sais.
Ganda ka sa bawan ang
Ako hindi mo yes, yes,
Ito na. Ang pundahan, kato kay sa bawan.
Oh, paganda tayo sa buwan.
Kato kay sa bawan, gata.
Oh, iyo.
<laughs> Gata palugon.
ganda no.
Nasa kang
Tanggalan na ito na.
yung kalam pa.
Ang bad.
Ganda.
Oh, ito na yung sarap.
Aga na nadali sa sibuyas ito.
Kabubuo ka ng tulo. Ah, iya, makabira ka lang kang kasaro.
Disisais, sais.
Dos, sais, five, six. Wala na ba?
Namis ko
May, may
Ikaw kasaro.
magdakong duman, ko kanina.
saro pa na eh.
Pa?
Pansaro?
Yun. Wa may man si Udi oh. Nagkuha akong tulong baso, ma man si Udi.
Oo, babae pa ito siya.
Iba talaga pag jackpot si Udi.
Hindi nakapi ano.
Hindi nakap na.
Hindi na baba.
<laughs> Naka kuha ang limang harukay si Udi.
Last ball.
Last ball.
Apat na kilo.
Cuatro uno.
Quatro.
Uno.
Ay, natapos din pa kilo natin mga tropa pips.
Oh, sige, sige.
Ayun, titingnan natin dito kay nanay kung ilang kilo lahat.
Baka magkaya si Romel. Doon sila idi.
Ang tuna na ko niya.
Romel!
Pero ang tuna, sabot.
Oo.
Ang antuna.
Lahat.
Pad, kayo na mo tayo patod ko ki.
Tingnan lahat na eh. Kilo.
Tres.
eleven. Kilohin natin ha.
Papaano ko ki ano. Ining pundahan, kada ko yung buraw.
Tugang mo pa si Kayong Iking. Tugang mo?
Ah, dahil.
Kayong Iking, tugang.
Iyo.
Uh,
Uni na nga niya, lang ta si Kambal.
ay, mato ah, ikaw dumangki.
Nahatod na dyan.
Kayong Iking.
Oo. Tama to siya.
Maano nakikilo lang, madyan naman.
Mato siya, sabi na. Ah, yun na, naalo ko ang barbas mo kaya. Ay, yun na, ay.
Ay, ah, buraw, mayo.
Iyo, at nabarbas talaga ay ang ang kasama barbas mo to
Um,
Ah, siya.
ayan.
bistado ta
Sige lang yan.
sixty-three point eight.
maray, ah, pala ninyo.
Ayan oh.
Yeah, yeah.
Hmm.
Ano pala ninyo?
Ang, ang, ang tanan, ang lahat, lahat.
Oh.
Pinapod na tiyago ka to
Oh, lahat-lahat na yun eh.
Ah, <laughs> baka,
na iyo.
Baka magkamali naman.
ay!
Sunod ito sa
Ah, sunod dito sa tiyago.
sixty-three point eight.
Iya.
Sabi na.
sixty-three point eight tayo mga guys.
Iyo, si Tiago ang klasiko.
At ayun na nga.
Oo.
Ayo, ano?
We are so happy na naman ngayon.
Mato kaning, ayun kaning, luto na, no?
Yan. Mm. Oh, meron din sila mga buraw oh. Dami din pakuha din barangay oh. Oh, pa oh.
Okay. Jungkoy! Ini po.
Mga Tarsan.
Oh, dala mo to. Dahil mo tagbaan.
Manibugay mga Tarsan.
Ano na yun?
Okay guys, maraming maraming salamat. Uh, sa sunod na naman tayo magkikita-kita. God bless.
Manila, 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 Manila,
Bali, ito ito.